Ang Saudi Arabia naman, mga kabrigada, posibleng mangangailangan daw ng mga Pinoy skilled workers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng kahandaan ng Pilipinas na magpadala ng mga manggagawang Pinoy sa Kingdom of Saudi Arabia. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Saudi Arabia Ambassador Hisham Sultan Abdullah Al-Qahtani na nag-farewell call kamakailan sa punong ehekutibo. Ang tugon ng Pangulo ay kasunod na naging pahayag sa kanya ng K S A official na mangangailangan sila ng mga skilled Filipino workers, partikular para sa gagawin nilang mega project sa Jeddah at North Saudi Arabia gaya ng Red Sea. Ang mga nakalinyang proyekto ayon kay Ambassador Al-Qahtani ay bahagi ng gagawing pag-host ng Saudi Arabia para sa World Cup twenty thirty. Kaugnay nito, ibinida ng Pangulo na hindi matatawaran ang galing ng mga manggagawang Pinoy na angat at kinikilala din anya ng ibang bansa. Sa panig naman ni Al-Qahtani, kinilala nito ang malaking ambag ng mga Pilipino sa development ng kanilang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.